Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, mga kaibigan, uh, mga Muslim brothers, and mga kaibigan or katunggali kong mga Kristiyano. Dito tayo sa topic ngayon, the stupidity of Paul. Ano bang pagka-stupid si Paul? Bakit ba? Okay? So, bago kayo mag, ano, sa, magkandim sa akin, brother, eh, pakinggan nyo muna. Bakit nagsabi ako na ito si Paul malaking stupid na tao? <clears throat> Una, tandaan natin si Paul ay isang tao lamang. Hindi siya Diyos. Si Paul, hindi siya Diyos. Siya ay tao po lamang. At hindi siya propeta, ha, ng Diyos. At hindi siya apostol ni Jesus. Ha? Tandaan natin, hindi siya apostol ni Jesus. Kailanman hindi sila nagkita ni Jesucristo personally. Kailanman hindi siya naturuan ni Jesucristo personally. Lahat ng mga claim nga nakita doon sa Damascus, et cetera, debatable, very, very debatable pa ito. Okay? And there are Christians also who do not believe Paul to be the apostle of Jesus Christ. Dito tayo, brother, sa teksto na ito talaga makasabi ko, talaga pinakamalaking stupido ito nga tao. <clears throat> Kung gusto kayo makipagdebate, debate, debate, debatihan natin. Topic, topic natin, stupidity of Paul. <clears throat> Dito sa Colossians chapter one verse fifteen, dito ha, and sixteen, ang context nito sa fourteen, ang context nito about the redemption of the blood of Jesus Christ, kapatawaran ng kasalanan ng mga tao. Ang context nito sa fourteen. Sa fifteen, dito, who is in the image of the invisible God? Who is the image of the invisible God? Meaning Jesus. The first of every creature. The first of every creature. Okay? It, Tagalog, mayroong Tagalog dito. Okay, Tagalog natin. Na siya ang larawan ng Diyos na di nakikita, ang panganay ng lahat ng mga nilalang. Si Jesus pala ay nilalang at siya ay panganay ng lahat ng mga nilalang. Dito tayo. Kung totoo siya, siya ang panganay sa lahat ng mga nilalang, sa lahat ng mga nilikha ng Diyos. Panganay siya, siya ang una. Tanungin ko kayo, ano bang unang nilikha ng Diyos? Ha? Ang, siya ang lahat ng panganay. So, is this literal? Figure of speech? Or sabihin naman ninyo spiritual? Yan ang tanong.
Kasi kung talagang totoo si Jesucristo, nga siya ang pinakauna sa lahat ng mga nilikha, tandaan natin, ha, una siya sa mga planeta. Una pa siya sa mundo. Ha? Kasi ang mundo, ay, alam natin, nilikha ang mundo, uh, mga tanim, et cetera. So kung sabi siya, una ng mga nilikha si Jesucristo, wala pang mundo. Wala pang mundo, nandoon na siya. So ang tanong, saan siya nakatira? Ha? Kasi wala pang mundo. Ha? Sabihin natin, eh, wala pang Neptune, wala pang Pluto, wala pang Saturn, wala pang mga Mercury, yung mga planeta, wala pa dyan. Dahil una nga siya sa lahat ng mga nilikha eh. Wala pang nilikha ang Diyos, nandoon na siya. Asa, naglupad-lupad siya? No, lumipad-lipad sa ano? Saan siya nakatira? Kung totoo ha? Kung totoo itong stupido na Paul ng sinasabi nito, uh, nga nandoon si Jesucristo at panganay siya sa lahat ng mga nilikha, ibig sabihin, wala pang mga planeta, wala pang mga planeta, wala pang araw, wala pang buwan, wala pang mga bituin, ay nandoon na siya. Tanong, saan ka nakatira? At pang, bakit nalaman ni Paul? Sinong nagsabi sa kanya? Ha? Di ba ba? <laughs> Paul, sino nagsabi ni mo, Paul? Paul, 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 sino nagsabi sa'yo? Nga wala pang nilikha ang kalibutan, ang sanlibutan, siya ay unang sa mga nilikha. Sinong nagsabi sa'yo niyan? Ha? Di ka panaginip yan? Sobrang kain, busog na busog ka at nanaginip. At si Jesucristo daw ay sa lah-, un, panganay siya sa lahat ng mga nilalang. Oh, mas una pa siya sa mundo. Okay? Saan siya nakatira ngayon? Paano nalaman din ni Paul? Sinong naghunghong niya? Nagwish-wish kanya? Satan? Si Satanas siguro. Hindi naman niya sinabi nga ang Diyos. Ay, kung hindi stupid ito, anong klaseng tao? Kano kung nandito si Paul, talagang masuntok ko eh. Kundi makilyuhan ko. Bakit nagsabi ka ng ganyan? Anong katibayan mo? Ay, naku ha. Sa sixteen, <laughs> dito talagang masyak kayo. For Him, meaning si Jesucristo, where all things were created, all things created for Him. Dahil sa Kanya, nilikha ang lahat ng mga bagay that are in heavens, kalangitan, and that are in earth, dito sa mundo. Visible and invisible, mga microwaves dyan, mga ano pa dyan, mga as, <laughs> mga amoeba dyan, or mga bacteria dyan, visible and invisible, microscopic or hindi microscopic. Nilikha daw yon ng Diyos dahil kay Jesucristo. No? Whether there be in thrones, or dominion, or principalities, or powers, all things were created by Him. All kay Jesucristo daw ang lumikha.
And for Him. Ah, sa Tagalog natin, Tagalogin natin, merong Tagalog dito. Sapagkat sa kanyang nilalang ang lahat ng mga bagay sa sangkalangitan. O, sino naglumikha pala? Ay, si Jesucristo pala. Sapagkat sa kanyang nilalang ang lahat ng bagay sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, na ang bagay na nakikita at ang mga bagay na di nakikita, maging mga luklukan o mga pagsakop o mga pan, pamu, pamunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamagitan niya at ukol sa kanya. Si Jesucristo ang lumikha. Kamu, kayo lang intindi. Ha? Kasi pagkaintindi ko dito, nilikha ni Jesucristo ang mundo. Ha? Si Jesucristo ang naglikha sapagkat sa kanila, sa kanya nilalang ang lahat ng mga bagay. Sa sangkalangitan at sa sangkalupaan, sa mga bagay na nakikita at di nakikita na bagay, maging mga saluklukan o mga pagsakop o mga pamumunuan o mga kapangyarihan, lahat ng mga bagay ay nilalang sa pamagitan niya at ukol sa kanya. Ah, hindi ba stupid ito? It's either be ang Ama ay ginawa ito para sa kanya or siya mismo ang gumawa. Paul, saan ka nagkuha ng ebidensya? Ha? Hindi ba kagaguhan ito? Ha? Bakit hindi man sinabi sa mga aklat ng mga Genesis, Exodus, Leviticus, sa si Jesucristo ganito, ganyan? Ha? Bakit dito lumabas lang sa bunganga mo? Sino ka? Ha? Sinuka ka eh. <laughs> Sinuka ka ni Jesucristo? Ha? Tapos gumagawa ka pa ng imbento nga nakita mo, nakausap mo si Kristo. Ha? Imagine, ito ay si Jesucristo ang lumikha nito? Si Jesucristo ang lumikha sa sanlibutan? O, sabihin mo, ah, mali ka sa pag-isip mo. Okay, hindi si Jesucristo ang lumikha sa sanlibutan. Makita man di makita. Pero nilikha ito, sabihin natin sa other interpretation, sabihin natin, nga nilikha ito dahil ni Jesus. Ha? Siya ang, si, nilikha ito dahil sa kanya or siya ang lumikha? Sige nga, bigyan na ako ng interpretation dahil naguguluhan ako. It's either be si Jesucristo ang lumikha sa sanlibutan or nilikha ang mga sanlibutan, sanglibutan, universo dahil sa kanya. Sige nga, totoo ba? It's either be totoo. Siya ang lumikha sa universo or nilikha ang universo dahil sa kanya. Nga kung hindi is talagang stupid ito si Paul. Sige, sabihin mo sa akin kung hindi siya stupid. Sino siya? Propeta? Sobra pa siya sa propeta. Wala propeta hindi nakapagsabi ng ganyan eh. Ha? Propeta siya. Diyos siya.
Ano? Apostol siya? Ano? Ano siya? Sino siya? Magsalita siya ng ganyan. Dito lang mga kapatid, this is the stupidity of Paul. Stupid talaga. Mamaya, this is series one. Series one ito, Stupidity of Paul, series one. Uh, di, uh, sunod, sunurin ko itong pagpapalabas ko ang baho at itong amoy ni Paul. Sino siya? May tiriring yata ito, tiriring eh. So, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.